Ito naman po ang tinatawag na alas-as. O, ang alas-as, ito, ganito ang itsura ng dahon. Yan, ang itsura ng kanyang puno, hawig sa agingay na mabalahibo rin, makate pag nasagi nyo ito. Yan, alas-as. Yan, ganyan ang kanyang puno, o, mabalahibo. Ang ipinagkaiba lang dito sa agingay, ito ay mas malapad. Malapad na dahon. Ayan ang itsura ng kanyang dahon. Ayan ang kanyang sa puno. At itong alas-as ay paborito rin kainin ng mga baka't kabayo dito sa ilog. Ayan ang bakit nakakaya nila kainin ito kahit ito ay mabalahibo. Ayan. Ayan, tingnan niyo mabuti ang kanyang dahon. Hawig sa murang niyog. Ayan. Akala mo niyog kapag mura pa. Pero pinagkaiba niya, ba't siya ay mabalahibo? Ayan. Tapos ito, dito talaga ito nabubuhay sa ilog, sa tabing ilog. Ayan. Dito eh, dati napakaraming alas-as. Tabi-tabi alas-as dito dati. Ngayon, ayan, dumadalang na. Ayan. Ang puno ng alas-as.